Woo, mga idol. Uy, malaki-laki yan mga idol ah. Huwag ka nang bumitaw mga idol.
Sikbaw na, sikbaw.
Happy birthday to you.
<laughs> Lapit, lapit.
Maraming salamat, Ruben, at saka Flor, sa bigay mo sa anak ko kasi wala akong.
Idol, good afternoon ulit mga idol.
Yan, sa mapagpalang hapon lahat sa inyo mga idol.
Mga idol.
Another adventure naman tayo dito sa may laot. Oh, kalma.
Tres tres mga idol.
Yan si Idol
Kalmada mga idol.
Jacob.
Sana swertihin tayo ngayong gabi.
Mga idol, mga idol.
Si Idol R J yan.
Idol.
Kasama din natin.
Sama ito yung dalawa.
Apat kami.
Bato to idol.
Bato.
Ito.
Bato bawal na itong kad ni.
Mamaya marami tayong kasama
Bawal ako.
Kaya masabod.
dito. O, yan ang tres tres.
Tawag na.
Parating na ang mga bangka. Tayo ang nauna.
Muna tayo sa pisto mga idol.
Sana awa ni Lord makahuli tayo.
Hello? Hello? Maka makaya na ako daw.
Sige, tira lang.
Tara, bisig na ikuha na. Wala gani na. Tanda ko dahil, tanda ko.
<laughs> Wala, wala. Nag-area na yung mga idol. Ayun.
Idol, kanina pa kami nagsing ano dito mga idol.
Ayan o, dami ng bangka mga idol.
Ito pa rin mga idol.
Dumating. Yan na sila.
Kami na.
Ito kasi nagpahuli kagabi. Yung marami. Si twenty kilos may nakahuli. Ayun.
Mahorot na nga pero pa bukat kilaw. Ay dapat pala no. Hanggang para tayo no, mahorot din ako kape.
Yan ang araw. Malapit nang maglubog.
Mga idol. Mga idol, kape muna tayo mga idol hanggang walang huli.
Idol.
<laughs>
Muna kape.
Kape, kape. Aron di nagatan mga idol.
Kahuli na si Kiyaman.
Undak-undak mga idol. Pangulam.
Bira-bira. O hila-hila.
Idol, ano?
Yun.
Chu, chu, chu. Chu.
Ano?
Chu.
Ilalim.
What?
Saan na? Lanuan? Lanuan?
Kana tong ganiha siguro. Ano idol?
O, lanuan.
Ay mga idol, mabaho mga idol.
Ba? Ganda kayo nito idol.
Sarap yan.
Baho man mga idol.
Kilawin.
Kilaw.
Kilawin.
Sarap to sa kilaw.
Hmm.
Kala ko tulingan na.
Mga sabat. Uah.
Naya lang. Huli na si Jacob.
Na si Idol Jacob. Ang kanyang pangarap na ano, Bisaya.
Woo, mga idol. Uy, malaki-laki yan mga idol ah. Huwag ka lang bumitaw mga idol.
Sikpaw na, sikpaw.
Wala ay.
Hinaya lang, Kob. Yun.
Nusik pa unay.
Makuyuta.
Jay, doon ka sa sa pa niya. Ayun.
Dire, dire, dire ko.
Dito ako eh. Ito nga ito nga. May balan.
<laughs> Kuha na po rin.
Ay, ay, lagi, lagi lang katako.
Si Jonas lang magkuhan.
Si mabitaw ah.
Nakuha, oy.
Nalik ka sa taas.
Grabe ang laki mga idol.
Oo, taan mo ba sa ko ah.
Yay, kalaki. <laughs> Buenas.
<laughs>
Nagkagubot na ba ya oy? Na, nagkagubot na kaysa mo ayos na ni.
Brian. Gagi ko rin, laki ng ano, huli niya.
Idol, tayo naman binubuhay na sa idol.
Bisaya.
Bo, bo.
Na
Katag. Nako, nako. Hmm?
Malapit isang kilo, isang kilo.
na kinsa maayos na ni. Na kinsa maayos na ni.
Ba, buinas ka ko ba?
Bubot lang. Yan mga idol, wala pa tayo.
Yaji, wala pa. Mamaya pa yan. <laughs>
Mga isip Bisaya dyan.
Ayun, lubog na ang araw. At kami ay nakapailaw na. Yun, isang underwater. Yung iba nakapailaw na rin sa unahan.
Ayaw ka buhi, boy.
Ah, si R J, sa si Jacob.
Idol, huli mga idol.
Oh.
Kailan mo na mauna.
Lima ni, klaro. Lak.
Buhi.
Hmm, ay, hindi pala. Lah.
Hmm, ito na.
Tuwa.
Na nakabuhi.
Nakbo.
Tuwa.
Duha ka po.
Nakabuhi.
Duha.
Oh.
Papa.
Nakabuhi ang usa.
Jacob.
Wala, nakabuhi ang usa dyan ah.
Oh, dalawa sana ito. Oh.
Kaya nga, sayang mga idol.
Akin na lang, dalawa rin.
Si Jacob, mahuli rin oh.
Dalawa rin siya ng mga idol, nakabitaw, nakabitaw rin.
Mga idol, kuha mga idol.
No, nagsigan ispata.
Yeah.
Ano pa, apit na pa uy. Idol, kuha na naman. Wala, ning buhi na sad to ron.
Kila na porma ni Moy.
Yun.
Oh, <laughs> kadalawa na.
Ops, ops. Idol, kuha na naman mga idol. Lak ka.
On, ko idol.
Tugkada. Tugkada ko, Je.
Hmm?
Tugkad.
Hindi.
Huli rin si Idol, oh.
Yun, sabay-sabay kayo mga idol. Si Jacob, kinainan din.
Jacob.
Terus dalawa nga mga idol.
Hmm. Punta, Ji. Punta.
Hala, hala.
Hindi isa na igo na.
Mga idol, dalawa.
Isa lang sakit.
Hmm.
Uh,
Dalawa rin akin.
oh, huli ah.
Ano, kapitaw yung isa.
Uh.
Yun, kinainan ako idol.
Sunod-sunod.
Pa, akin pa yung lahi pa.
Hmm. Ito, huli rin si Idol.
Maliit lang idol, isang piraso. Hmm. Uwi tayo mga idol.
Ah, oy. Uy, sabon. Hindi mo tagtae ay.
Ah, buingat ka na.
Ah.
Oo.
Jacob ko ito. Okay. Ano naman? Higit. Dalawang piraso mga idol.
Wala.
Sikat na yung buwan, no?
Labas na yung buwan.
Oras alas siyete pa lang.
Hmm.
Dapat, pakain na pa.
Kuha. Okay, sa tunga-tunga pa lang gani pa.
Oh, ano na, steady.
Kaon dayon. Binaw kung unsang, binaw kung kada ba.
Ah, dalawang piraso.
Wow, galing mo, Idol. Karami ka niyan.
Mga idol, kuha.
Ah, ano naman idol. Kaon naman. Natang ka.
Hala.
Ako ah.
Jacob, nagdouble.
Wow.
Hindi.
Kuha na.
Hmm, nakabuhi pa.
Dok-dok raman din kuha na.
Doon, huli tayong idol. Unlock ka.
Ay, bitaw. Bitaw.
Mga idol. Kuha. Nainayin natin mga idol.
Jacob nakahuli rin oh.
Nakabitaw.
Oh, bitaw.
Ito, huli. Lapit na yan. Susunod na.
Uy, lalaki. Ah. Hmm. Yun. Bah, dami na kay kayaman ah. Kay R J. Kay Jacob. Ito. Pero may ano siya.
Bay.
May giant.
Hmm.
Huli Cob.
Hmm.
Malalim yan.
Mababaw lang.
No, sa ilalim ng ko ano. Mga idol pa bago ano. Bago mag ano, bago magpa bundo.
Ay, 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 kinain niyo naman. Idol.
Titila na po paniwala ka boy. Dalawa.
Andun.
Sibab mga idol.
Oh, kuha na naman mga idol.
Kinain
Sana dalawa mga idol.
Hindi, hilawid lang.
Laway na lang. Ay!
Hmm. Ito lang.
Mga idol. Sana dalawa. Ito mga idol.
Hindi mo.
Puno na to ako ah.
Nasa apat. Ah, barang na ko.
Pungon din ng spatan eh.
Tang.
Ah, dalawa.
Bilisan mo, G.
Ini, ini baka makabitaw. Dalawa nga mga idol ah.
Wah, galing ni R J. Di, salta din ng usa. Hmm.
Hindi yan.
Idol, ito naman idol.
Yun.
Laki ah.
Dalawa.
Ilang piraso. Uy, natanggal.
Huli. Kanina pa tayo kinainan mga idol. Yung huli natin oh. Hindi lang na videoan yan. Barako. Laki. Ay, dalawa.
Tayo tayo idol.
Hmm.
Dalawa.
Dollar eh.
Ano ang problema?
Alas pa.
Oh,
Yan, huli naman.
Mga idol.
ano ka na ito nakabura?
Bago tayo nakahuli. Huli na naman mga idol.
Kaon pa ko.
Dalawa na naman.
Oh.
Idol, dalawa.
Dalawa.
Hmm.
Ang buhay, ang buhay.
Mga idol, kuha mga idol.
Ihan mga idol. Huli si R G.
Yun.
Lalaki oh.
Idol.
Lalaki yan mga idol. Uy, si idol. Kuha rin si idol.
Yun o. Ah.
Oh, mga barako.
Sila sa imo ha.
Sabay sila mga idol oh. Huli.
Nawala.
Hindi lang.
Dilim. Humihina yung ilaw namin.
Ah,
Eh, dalahan pala.
na.
Idol, yo. Nawala si idol. Eh.
Bukon. Oh, Torsilyo. Silyo mga idol.
Oh. Ayan mga idol.
Ah, kita, kita eh.
Lumpi. Ayun.
Huli naman tayo mga idol. Silyo. Barracuda. English, Barracuda.
Mga idol.
Agol, agol. Ano yung makapawa sa kuan? Kahoy. Mga barako.
Yan ang gani. Tapos,
Ano, tatlo na, idol. Kanong kilo?
sixty lang mga idol.
sixty.
Maura lang dito sa ano isla. Bayan ano. one fifty.
Yan, yung buwan mga idol, oh.
Idol, ulit tayo mga idol. Silyo na naman. Oh.
Bugol. Sige.
Wala ang kain ng pusit.
Ito yung huli, yung barako. Kay R G. Ano, dagko ada iya eh. Ito naman kay Jonas, idol, kayaman, oh. Ang dami rin. Yung sa atin, tignan ko natin. Sa akin ay hindi natin nabidyohan. Ayan, idol. Yung huli ko. Kasi sa hulihan ako. Ayan. Pwede na rin.
Happy birthday to
Happy birthday.
<laughs> Ah, pero <laughs> lapit, lapit, lapit.
you. Happy birthday to you.
<laughs> Eh, mag-wish ka.
Happy birthday, happy birthday,
<laughs>
Happy birthday.
happy birthday to you. Yeah, happy birthday.
Wala tayong cake eh.
Birthday kay man.
<laughs> May mag-wish ka lang kung anong wish mo.
Happy birthday, Kayaman.
Salamat.
Mag-wish ka na hindi ka na mag-ano. Wish ka.
Ah, ano lang, bilis na kuhan yung bulong lang, <laughs> ano lang.
Ah. Malakas yung kalusugan natin. <laughs> Ano?
Ah. Ah.
Ah,
Oh, pasalamat ka kay
Pasalamat ka may
Salamat.
sponsor.
nag-sponsor sa'yo.
Salamat sa nag-sponsor.
bigay.
Hmm.
Sino yung sponsor? Di mag-ala.
Si alam na, si Kuya Ruben. Saka si Ate Flor.
Yan, maraming salamat po sa ano, sa mabubuting puso. Kuya Robin at saka kay Ate Flor. Hindi ko akalain na may handa pala ako. <laughs> Salamat po.
Spaghetti lang daw, tsaka fried chicken, soft drinks, wala daw alak. Yun ang bili nila.
Ah, walang alak.
<laughs> Yun ang bili na.
Ayan, yung nanay ni Kayaman.
Ito po yung nanay ni
Yung nanay mag...
Maraming salamat.
Kayaman. Ah, Ro- Kuya Ruben at Ate Flor.
Magbabaman ko niya.
Ah, oo nga pala. <laughs> Oo nga pala, Ruben lang, tsaka Flor.
Maraming salamat, Ruben, at saka Flor, sa bigay mo sa anak ko kasi wala akong panghanda.
Flor. <laughs> Yan.
Kasi walang pera. Maraming salamat sa ano nyo, bigay. Sana bigyan kayo ng malakas na pangatawan, ma habang buhay sa inyong lahat na pamilya.
Ka.
Maraming salamat.
Kagabi niya to hinulog. Na ano.
Hmm.
Ayan na.
Okay.
Oh.
Ano, kain na o dito o mag-pray muna.
Diretso na. Mm, dito.
O, pray muna.
Pray. Oh, dito.
Ha?
Sige, okay.
Ah, ikaw na mag, ano daw?
Akin na ito.
Ikaw na mag-pray.
Okay.
Yan nila.
Okay, Janela mag-pray. Makinig tayo sa Panginoon.
Ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa pagkain sa harapan. Sana po, Panginoon, mabusog kami. Sana rin po, Panginoon, masaya kami sa ngayong birthday ni Noy Jonas, o ni Kayaman, Panginoon. Sana po, Panginoon, maraming salamat rin po sa nag-sponsor ito. Sana po, Panginoon, ma may marami pa silang buhay na mararating na po, Panginoon.
Amen.
Amen.
Okay, happy
Yan.
Ayun.
birthday with ano?
May pahabol palang hamburger.
With, with ano, pahabol na hamburger. Ayan.
Dagdag edad.
Ayan, nang Magda. Kain na.
O, kain na.
Ayun na. Yeah.
Kain na.
Kana spaghetti.
Bakbak.
Hmm. Kain na sila.
Magkay na sponsor.
Doon may kanin. Wala na.
Salamat po, salamat.
Maraming salamat.
Ayan.
Happy birthday, Idol Jonas.
Baliktad yata.
Hindi namin alam, hindi namin akalain na
Birthday ni Jonas!
Hmm.
may handa ngayon.
Hindi ginawa ni Joel na ganyan. Ayan. Ayan.
Bilis na sana ako ng manok. Ng piraso.
Busog na ba ko na?
Ayan na.
Oh, kain na.
Na, kain na kayo.
Kain, kain, kain.
Kain na kayo.
Oh, yes guys, dali.
Kay, kay, kay.
Janila.
Saan nakabiling manok na?
Kay, dali.
Sa tindahan.
Saan?
Nahiya na. Nahiya na.
Sila iba, wala na. Isa na lang.
Umiiyak.
Pina-reserve ko yung kagabi.
Ah, wala.
Ganda.
Yan.
Siyempre.
Na manok.
Naubos
Maglitson sana ako.
Wala nang plato.
Bilang isa.
Meron dito.
So mga idol, yung pusit. Yun, dinaing namin.
Ay, dali, bebe!
Kana kay.
Dali, bebe! Dito tayo!
Iskay. Sabi ko ate.
Kain dito, kain dali.
Halo muna natin sa manok.
Oo nga.
Ang ate.
Ah. Ah. Yung plato.
Malaki naman ang plato ah.
Guys, dito kayo, guys, dito kayo.
Ito po. Ito na. Ayan daw.
Chicken.
Wala pa nga. Magkain ka muna ng ano. Mamaya na buksan.
Nagako. Ah, sige.
Kain mo tayo, mga idol.
Tara, bebe. Meow.
Ilan?
Diyan ka? Ayan, yan ay ibigay mo sa kanya, Papa.
Sige lang.
Yan ibigay mo. Kaya ang gusto niya.
Ah.
Ala?
Chicken sa chicken.
Ayoko spaghetti.
Chicken sa'yo?
Chicken?
Baka chicken sa kanya.
Chicken?
Nang Magda.
Ano sa'yo?
Ayaw mo rin?
What?
Oh.
Ah, chicken. Ha?
Ano gusto mo?
Gusto ko.
Ito siguro. Coke.
Ito?
Kok, kok.
Yan?
Ito?
Hmm.
Oh, talaga naman.
Oh, yun.
Kok ng kay kay.
Kain tayo mga idol. Yun, salamat po sa dalawang taong nag-sponsor.
Hmm, yan lang sa
At sana bigyan pa po kayo ng uh, mga biyaya, marami, maraming biyaya.
Maraming biyaya.
Yun.
Hold mo.
Ayan.
Salamat sa Diyos.
Ilang taon ka na, Kayaman?
Ilan ka na, idol?
ninety-three man siya.
ninety-three.
thirty.
forty?
Hindi.
Ah, forty-one. Nang Magda, ito po tinapay.
thirty-seven, thirty-six.
nineteen ninety-three.
Ano mo?
twenty-eight na.
Hmm?
Pupuri na ako.
Ha?
twenty-eight na.
Yan po.
Lampas ka pa sa kalendaryo?
Na?
twenty-eight.
nineteen ninety-three. twenty-two.
Ikaw.
thirty-three.
Ah.
Pala, hindi mo sinawag.
thirty-three.
Lampas na.
Hmm?
Lampas na sa kalendaryo.
thirty-three, walang kasintahan. Maghanap pa ng kasintahan yung matanda.
Na, anong taon siya?
May nag-comment.
nineteen ninety-three.
twenty-three.
Idol, may nag-comment, mag-asawa ka na raw.
Yan na lang sa akin ko. <laughs>
thirty-two.
<laughs> Yung nag-comment?
thirty-two.
thirty-two.
thirty-two na. twenty ako thirty.
thirty-two ka na.
Bata pa.
Lampas ng kalendaryo.
Lampas na ang dalawang taon.
Wala na, lampas na. Nag-video call sila kagabi.
Tob, layuan ni mo anak.
Nag-video call sila.
Ay, ito, makita ka.
Ano daw? Lutuan ka daw ng spaghetti, fried chicken.
Ay ba? Idol ka pa naman sa kain.
Fried chicken.
Yo.
Pero wala daw kasamang alak.
Hmm.
<laughs> Sabi niya.
Naubos ang alak mo.
Mapahili.
Ay, group eh.
Kain na.
Inuran ko lang to.
Dad lang to.
Ito pa dyan.
Ano ko,
Ay, di mo ano?
Kahit alam ko.
Dalahan niya siya.
Huwag man tumugawas. Ito, tanga sa mga pangyari ulit ko.
Ah?
Bakit ito yung nalaw sila?
Ay, bakbak.
Ay.
Sabi mo kain mga idol.
Idol, kain.
Kaya may tool.
Ang kain.
Dali, sabihin mo. Na, ah, sige, kain.
Mahog.
Kain.
Kib-kib.
Ito, may pa ko na mahodaan.
Bakit?
Pamagan ako kabot.
Wala kaon.
Hindi nga pinaalam sa kanya.
Nagulay kong uh, itlog. Ituktok sa manok ang itlog. Ako mo.
Wala tayong ano eh.
Gulay.
Yung cake. Mahal.
Ako na sa oras pati. Saka yung magagawa ng cake, mga busy.
eight hundred yung isang ano.
May bisita rin kasi.
Order.
Nga tayong God. Kanang nang baligya ba ako tong
Ito tap.
ang gamay kayo.
Jibar?
Sa kandila.
Jibar?
Pag di ba
Yan mga idol, magbasa tayo ng shout out.
Dako muna tayo sa shoutout mga idol.
Tapos ng shout out.
Shoutout po kay Tita Lani, Tito Willie, Tita Flor at Tito Ruben, Kuya Renren at kay Ate Kaykay, aw, aw, Kuya Kaykay at
Kuya!
Kuyo kay kay.
kay Ate Renren at kay Ruben, Yaya Sane at sa Kakayan Family po mga idol, shoutout at At kay Henry Villahermosa, Federico Octoso at sa tatlong tita po mga idol. Shout out po sa inyo.
Bisado ah. <laughs> Yun, salamat po.
At ganoon din po sa mga amigas ni uh, Ate Flor sa dyan sa Australia, uh, Australia. Lani, Ann, uh, Maylin, Laila, uh, Lal, uh, Lal, Laila, Rene, Jeff at Lan. Yun, sal- uh, shout out po.
Shout out po mga idol.
Yun, salamat.
Salamat. At happy at happy birthday po, Noy Jonas Aw Kayaman.
Thank you, thank you, big girl. Yun, maraming salamat din po sa ano, sa dalawang tao.
Nag-sponsor na dalawang tao.
Si Lord na pong bahala sa inyo, sa inyong kabutihan. At magbalik ng inyong mabuting puso. Dahil kung biyayaan ni Lord at ingatan sa inyong ano, hanap buhay.
Shout out rin po sa silent viewers. Silent viewers, sana po mga idol, hindi po kayo magsawa sa panonood sa amin mga idol.
Yun, salamat po sa inyo lahat, mga idol. Sana lagi pa rin kayo nandyan.
Ingat po kayo kahit sa
Kahit wala kami magandang content.
Ingat po kayo kahit saang lugar dyan mga idol. Sa inyong lahat. Hanggang dito na po mga idol.
Kailan kaya tayo, kailan kaya lalakas yung views natin, idol?
Aywan lang. <laughs>
<laughs> Ay, ambot lang.
Sa
<laughs> Ah, hanggang dito na.
Oh, sige, paalam na. Lord na lang bahala.
yun.
Ah, hanggang dito na po mga idol. Bye-bye!